Oh yes! Good day sa inyo or good morning, good evening kung anong oras nyo man ito napanood. Welcome back to another video and yeah, today is pupunta tayo dun sa loft ng kaibigan ko, ng tropa natin dito. So bibisitahin natin yung mga kalapati nila. Okay? And mamaya pa yon, mamaya-maya pa. Pero matutulog muna ako. Pero after nito, shit, hindi na ako marunong mag-vlog. Hindi na ako marunong mag-vlog. Sa tagal ko ng ano, nawala. Shit! Anyway, punta na tayo doon sa loft nila. Let's go. So yan, bisitahin muna natin yung mga alaga natin. Okay, mali yung ano, hindi daw sila kumakain nitong ano. Iba yung patuka ng may-ari nito or yung unang may-ari nito, yung pinagbilan ko. So, aalamin ko kung ano yung pinapakain niya kasi hindi masyadong kumakain dito sa ano, yan oh. Tsaka ang dami pa natin kulang dito. Wala pang ano, mga lagayan ng ano, patuka natin. Marami pa tayong kulang kaya yan yung mga kailangan natin bigyan pansin. Pero yan, ang importante is nandito na sila. And madadagdagan to ng dalawa. Dadagdagan to ng dalawa. Baka mamaya makuha natin. So pupunta tayo doon and yan, kasama natin si Maui. Pupunta tayo doon sa ano, sa loft nila, ano, nila Kenneth. Kaya tara, pupunta tayo. So yun mga galamay, pupunta kami kay Lalonglong kasi isang tropa din dito kasi may ano, may fancy pigeon daw siya. And titingnan natin yon. And ito wala si Kenneth, siya yung nag-aalaga talaga. And nag-aano sila, saan yung mga ano nyo? Mga pang-race nyo? Saan kayo sumasali?
Sa ano, club. Mga club ng ano.
Pero yung ano nyo, mga pang north?
Ray. Oo. No.
North, no?
Pero ngayon laban summer.
Ah, okay. So yan, actually sa kanila ako natututo kung paano talaga mag-alaga nung yung mga pang-race na kalapate kasi ako talaga basic lang naman talaga yung sa akin eh, yung alam mo yun, yung normal na alaga lang, tapos ibabato mo lang, ganun lang. Eh sila, sa kanila ako natututo kung paano mag-alaga ng mga pang-race nga. Ayan. Pero dito sa dalawang to, wala kang matututunan <laughs> dito sa dalawang to.
Mag-alaga ka ng mangga.
<laughs> Mga akyatan ng mangga yan. <laughs> Magaling. <laughs> So yan, pupunta kami kay Longlong. Tingnan natin yung fancy pigeon niya. Hindi ko alam kung saan galing yun. Tingnan niyo. Hindi ko alam kung anong lahi ng ano ito, kalapati niyan. Tingnan yung ano niya. Sa paa. Tapos yung sa likod niya.
Mulawin yan.
<laughs> Oo nga eh.
Parang cowboy, no?
Ayan. Ito yung mga kalapati ni Longlong. Nakita nyo na to dati. Kasi nung ano, yung may video tayo na ano, may <gasps> dinadagit dito. Actually, hindi naman yung dinagit. Talagang kusa lang na sumama.
Ganda kulay. Of color.
Ito dapat yung ano eh. Ito dapat yung, oh, yung dalawa.
Color yan. Yung ano yun. Barakuin mo.
<laughs>
Barakuin mo.
Ang dami yung pati sa loob ng bahay, napasok yung mga kalapati.
Ang pinagpares mo? Alam mo ba't matitibay yung kalapati nila?
Hmm.
Eto, vitamins nila. Oh. Ayan, vitamins nila.
<laughs> Sa kanal. Tapos mga galamay, tingnan nyo, may ano sila, may kalapati silang hinagis daw to sa ano, San Andres, Quezon. Ayan.
Wala, hindi nahagis yan, no?
And nakauwi na.
May sa'yo.
Yan, mga ganda din yung mga kalapati nila dito. Tingnan, meron din dito. Ayan, inakay pa. Tapos ito. Ito, hindi ko alam, medyo mga ano pa to, no? Mga bata pa to.
Ito nga, nasiyap pa.
Ito, pinakita din natin nung gabi nung pumunta tayo dito.
Ayan, nasiyap pa.
Ito nga. Ayan, no? Tapos pupunta tayo sa ano, sa kay Kenneth naman. Yan, sa loft nila. Titingnan natin. Hindi pa ako nakapunta doon. First time kong pupunta doon. Samahan niyo ako, tara. Kasi nga galamay, punta tayo sa taas. Kasi nandito yung ano nila. Kalapatihan sa taas. Ayan. Unang bungad dito.
Breeder.
Ah, mga breeder nila. Nilagyan nyo lang. Oh, may ganito talaga.
Alan?
Ito yung harang dyan.
May ano. Ganyan bili mo pag ano.
Kaya nga eh. Saan ka nakabili niyan?
Sa tropa.
Ayan o, may itlog pa.
Tingin na lang sa pet shop. Oo, doon. Sa may Plaridel.
Ayan. Gaganda. Tatlo lang ano mo? Yung breeder mo. Ayos. Ang lalaki, no?
Ito na.
Halatang quality talaga yung kalapati.
Galing kay ano to, Jaime Lim. Dalawang betlog.
Ha?
Jaime Lim.
Sino yun? Hindi ko pa masyadong...
Sikat yan, nagkakalapate yan. Advanced Hobby Street.
Tiningtingan panigurado yun, no? Delikado. <laughs>
Kung nandyan nga si Pa, papakuha ko sana yung mga pedigree.
Asan yun? Saan naman nakalagay yun?
Nandun na kay Pau. Sa, kay Pau, yung nakaisang
Tingnan nyo naman mga galamay. Oh, putik talagang uwing-uwi talaga dito yung kalapati. Napakalawak, oh.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.
Damn. Ayos dito. Tapos ito lang ginawa nila, oh. Ang ganda. Ano lang. Ang galing. Nakakuha ko ng idea kay La, no? Kay La Kenneth na naman. About sa kulungan. First time kong makapunta dito. Ayun, oh. Maganda ng klase ng mga ano nila.
Taiwan yan.
Kalapati nila, ha?
Taiwan yan.
Ito, mga Taiwan to. Wow. Ito mga ano nila, oh.
Yung ano, yung high milim.
Certificate ng mga ano. Mga papel ng mga kalapati nila.
Pedigree.
Ayun, oh. Ayun, oh. Legit na legit talaga yan.
Jaime Ot.
Hemi Lim. Ito, kanino to?
Jujutsu.
Jude C. Ayos. So, makikita niyo yung mga ano talaga to. Mga legit talaga yung mga alaga nila. So, ayan, oh. Mga pang north niya yan. Yan, nilalaro niya na yan sa north. Oh. So, yan yung loft ni Kenneth. Actually, ilan kayo dito? Tatlo? Tatlo kayo, no? Si Pau, si Kenneth, at saka si Ashton. Yan. Magkakaano sila. Magkakasama. Next time, magkakaroon tayo niyan. Sisimula pa lang tayo. And syempre, sa tulong din nila kasi yung mga tips nga and kung paano talaga mag-alaga ng mga pangkarera. Ito daw yan. Tsaka yun, mga Taiwan daw yan. Pure Taiwan. Grabe. Ito talaga yung mga sobrang tatalino mga kalapati na <laughs> ang kahit binabato ng ilang kilometro talaga nakakabalik. Tingnan nyo. Ito yung ano, pure Taiwan niya daw. Ayan o.
Breeder na lang yun. Ang ganda ng mata niya.
Gaganda ng mga breeder niya.
Ganda ng mata niya.
Ayun o.
Pa, 3 oras bago bumalik yung Madudun eh.
Ayan.
Pero uhaw na uhaw.
<laughs> Wow na wow ba? <laughs>
Durog na durog yan, kaya ganyan. Tama tayo eh.
Bawal kayo lumabas. Tignan nyo kayo.
Bakit?
Seguridad lang yun.
Ah. Grabe, tingnan niyo ang lalayo. Oh. Hindi na nga makita kagad. Ayun oh. Ayun, yun, yun, yun. Grabe pag rumondo. Lalayo. So mga galamay, and nakita natin yung ano niya, yung, saglit, ba't nakaganito? Okay, nakita natin yung loft nila Kenneth, and I think okay na yon. And next time, mas ano, may iba pa tayong mga loft na bibisitahin. Sa ngayon, ito na muna, sa tropa na muna yung inuna natin. Gaganda niyan. Gaganda ng quality na quality yung mga kalapate nila. So, hanggang sa muli, yan na muna yung para sa araw na to. And let's go. Peace. So ito, kukunin natin to. Okay, bibilin ko to. Yan, bibilin ko tong ano, yung fancy niya. At saka, yung may singsing na yun. Nasaan na ba yun? May singsing. Ayun, yung may singsing na checkered na yun. Or yun. Yung may puti sa ulo. At saka yung puti. Ewan ko nga saan na yung puti dito. Yun yung kukunin natin. Bibili natin sa kanya. You know.
Ayan na, fancy. Fancy oink. Fancy yellow. Fancy.
I-crossbreed mo kaya yan, no?
Sa puti. Yung babae doon.
Oo.
Para maganda kalabasan. Salsalin mo muna yung fancy.
So, eto na. Ito yung, ayan. Ito yung binili natin. Tatlo. Ito, fancy naman. And ito yung isang puti na hindi mahuli-huli nung isang gabi pa. Kaya yan. So, magiging anim na sila. Madadagdagan pa to. Sana next time yung mga quality na din talaga yung mabili natin. Pero for the meantime, ito na muna.
Papasok yan. Bukas mo.
Saglit, oh, may ano yan, may lock sa likod.
Ano yun?
So mga galamay, ilan na? Tatlo, anim na. Yung kalapati natin na yan, may fancy pa tayo. Tapos barako-barako yung fancy natin. Dito, mas malinaw dito. Saglit lang. Ayan, barakong-barako yung fancy natin, no? Talagang siya yung siga ngayon dyan. And ito yung puti. Checkered, checkered, puti, checkered. Okay, aayusin pa natin tong kulungan na to. Magano pa tayo, gagawa pa tayo ng para sa mga breeder. And ito yung gagawin natin para sa mga flyer. Okay, and okay, so mga kalamay, yung ano pala, bibigyan ko lang na kayo ng idea kung magkano bili ko dun sa tatlo na bagong dagdag dun sa ano natin, sa alaga natin. Okay, yung isang puti is 75 pesos and yung Isang checkered na may singsing na Taiwan din yun is 75 pesos, tapos 150 naman dun sa fancy pigeon natin. Kasi kung bakit mura yung may singsing na Taiwan kasi tropa nga natin, inano lang yun, parang hindi naman yun talaga business na business. So pangbili niya lang daw ng patuka, kaya binenta niya sa akin. So yun lang, and I hope nag-enjoy kayo sa video na to, and make sure to like and subscribe. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, okay, marami pa tayong video na gagawin sa mga loft visit at saka kung paano alagaan ng mabuti yung mga racing pigeon, yung mga normal na kalapati natin. And yun lang. So have a great day ahead and peace out. Let's go.